Sa hardcourt ng laban, Gilas Pilipinas humarap. Bawat dribble, bawat pasa, sa puso'y may pag-asa. Pusong palaban, bayani sa court ng tagumpay. Ngunit sa World Cup 2023, tadhana'y tila napaparam. Mga matay nakatutok sa bawat hakbang ng palaro, pusong umaasa sa bawat tira ng bola. Ngunit sa kabila ng pagsusumikap at tapang, pagkabigo'y sumiklab, tila pag-asa'y nabihag. Sa gitna ng court, sumiklab ang laban. Gilas Pilipinas, sa iyong mga paay pag-asa'y kumakampay. Apat na pagkatalo, isang ipinanalo, nakakasakit ng loob, pero hindi dapat sumuko. Mga kampiyon ng pusong Pinoy, sa inyong mga mata, nakikita ang pangarap, buhay na buhay, naglalakbay. Ibinuhos ninyo ang dugo't pawis sa bawat dribol at tira, ngunit ang tadhana'y napagpasyahan sa ating mga kamay ay umiwas. Ang pagkatalo, ito'y bahagi ng buhay. Hindi ito pagwawakas, kundi isang hakbang patungo sa tagumpay. Sa bawat araw, sa bawat gabi, magpakatatag kayo. Gilas Pilipinas, kayo ang lihim na nagpapalakas sa aming puso. Sa bawat pagkatalo, may aral na matututunan. Sa bawat pag-angat, liwanag ng pag-asa'y dadating. Ang inyong sipag at pagsusumikap, di matitinag ng kahit anong unos. Gilas Pilipinas, kayo'y aming tagapagdala ng dangal, tunay na mga bayani sa aming mga puso. Sa World Cup 2023, itataguyod natin ang pangalan ng bayan. Kahit gaano kahirap, hindi tayo magpapabayaan. Isang pamilya tayo, Gilas, at sama-sama tayo sa laban. Tuloy ang pag-asa, patuloy ang sigla, ito'y hindi maglalaho sa hangin. Ang apat na talo, isang panalo, hindi magiging wakas. Sa isa pang araw, kayo'y muling magmamarka. Gilas Pilipinas, sa inyong tapang at husay, nagpapatuloy ang laban, ito'y hindi magwawakas. Sa mundong puno ng laban, Gilas, tayo'y magpapatuloy. Sa susunod na pagkakataon, tayo'y magbabalik loob. Sa mga puso natin, magwawagi ang pag-asa. Gilas Pilipinas, sa inyo'y walang sawa kaming susuporta.